Kung mate-threaten sila sa pagtakbo ng mga Duterte, mathreaten sila. Bakit? Eh matitino yung Duterte. Ako po'y nangangarap na ang Duterte
Magpa-drug test tayong lahat sa harap ng taong bayan. Dapat hinihingi natin na matino ang mga namumuno sa atin. Kahit anong pang-test yan, gagawin ko yan. Dagdagan ko pa ng drug test. Magpa-drug test ang lahat ng mga nagtatrabaho sa lahat ng departamento ng ating pamahalaan.
Inamin mismo ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa ginawang pagdinig dyan sa Senado na wala umanong konkretong plano ang gobyerno para masolusyonan ang malawakang pagbaha sa Pilipinas. Kinwestiyon naman ng ilang mambabatas kung saan napupunta at saan ginamit ang pondong laan para sa flood control project ng gobyerno. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, nakalulungkot naman nito. Talagang hopeless case na ba yung baha?
Alex, yan nga ang malungkot na pangyayari matapos aminin kanina ng mga opisyal ng D P W H na bukod sa walang konkretong plano, wala raw silang pondo para bumili ng mga dredging machine o yung equipment. Yan ay ginagamit para hukayin yung mabababaw na riverbed o river uh, basin natin dito sa, uh, lalo na sa Metro Manila. Sabi ng uh, D P W H, mula nang mag-take over sila pagkatapos ng Duterte administration, matagal na wa- palang walang ginagawang dredging activities sa ating mga ilog kaya naging mababaw ito at mabilis tumaas ang tubig baha.
Sabi ni D P W H Secretary Emmanuel Bonoan, ang mahigit limang libo at limandaang flood control projects na iniulat ng Pangulo sa kanyang SONA nitong Hulyo para sa immediate relief lamang.
Yung five thousand five hundred pala na programs, projects na natapos na ipinagmalaki ng ating Pangulo noong SONA ay patsi-patsi lang. Um, hindi rin nakatulong, tingin ko, Mister Chairman, hindi nakatulong kasi patsi-patsi nga po eh. The integrated master plan is not in existence, uh, Mister Chair.
Si V P Inday Sara, tahimik, pero matapang. Hindi nagpapakitang tao, kumikilos ng totoo. At kung resulta ang pag-uusapan, narito ang pruweba. Mula Mayo twenty twenty-four hanggang Abril twenty twenty-five, Medical and Burial Assistance Program, one hundred twenty-seven thousand ang natulungan, twenty-five thousand pamilya ang nabigyan ng suporta. Magnegosyo taday! Kabuhayan para sa
Itinuturing ngayon ng bagong talagang uh, kalihim ng Presidential Communications Office na pribadong bagay ang pagkakasangkot kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pagpanaw ng uh, negosyanteng si Juan Paolo Tantoco. Kaya tikom ang bibig ng Malacañang sa naturang issue. Kasunod na rin ito ng ulat.